Hindi lang malamig na klima at magagandang tanawin ang binabalik-balikan sa Baguio City, kundi pati ang mga murang ukay-ukay at pangmalakasang ang food trip, lalo na sa gabi. Yan ang pampagising na balita ni Francis Orso. Top destination pa yung mainit ng panahon ang Baguio City. Pero hindi lang malamig na klima ang ma -e enjoy dito. Marami rin sulit at nakakainganyong side trip. Gising na gising ang gabi dito sa night market sa Baguio City. Sa mura at patok kasing mga items, sinong hindi mapapapili? Pinakapabulito na mga dumarayo ang murang ukay-ukay. Yung 50 pesos mo kasi, abay fashion na. May shoes pa oh. Kaya si Kuya Ernesto, hindi isa, dalawa o tatlo, kundi walong jacket, blazers at pantalon ang na-add to cart niya. Tapos, hindi pa umabot ng isang libong piso yan. Marami akong nabili dito. So, nag-enjoy ako sobra kasi mura yung mga bilihin. Saka kahit nakakapagod, sobrang saya kasi talagang iba yung experience kasi yung mga nabili namin dito, hindi namin wala sa Manila. Pero ang barkada ni Juliet, food trip naman ang trip. Ang sarap talaga kasi kumain sa malamig na gabi. Lalo dito sa Bagyo merong grilled balut, masarap na bulalo at pares, tuhog-tuhog, Korean at Japanese street food at marami pang iba. Tapos pagsasaluhan nyo pa ito sa picnic area ng Burnham Park. Napaka-affordable ng na mga pagkain dito sa Baguio. Akala ng ibang turista, is mahal, tapos masarap pa. Sa mga gustong ma-experience 'yan, matatagpuan ang night market sa kahabaan ng Harrison Road sa tabi ng Melvin Jones Grandstand. Alas 9 naman ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw, masusulit ang pamimili. Mobile journalist Francis Orsopo, Hatid ang Mukha ng Balita.